Si Lamelo Ball ang isa sa mga dapat nating abangan sa N B A this season. Ang gwardyang dating kinonsiderang mas magaling pa kay Anthony Edwards at Tyrese Haliburton. Dahil bago siya tamaan ng injuries, ibang klaseng skillset ang pinakita niya noon. Rookie of the Year noong twenty twenty-one at N B A All-Star kagad sa sumunod na taon. At itong mga awards na ito kasama ang showmanship at creativity niya sa loob ng court, ang dahilan bakit siya ang isa sa mga pinakamahirap bantayan noon na single coverage noon.
Oh, my goodness! Didn't see that coming! Hum diddly dee!
At sa edad na twenty-two, halos pantayan niya ang record na sinet ni Lebron bilang ang pinakabatang manlalarong makapagtala ng one thousand points, one thousand rebounds at one thousand dimes sa loob lamang ng tatlong taon. Kaya ngayong halos fully recovered na si Lamelo, ang tanong na kailangan lang masagot ay maituloy niya kaya ang mabilis na pag-arangkada ng kanyang karera o malimitahan muli siya ng mga injuries na bumagabag sa kalahati ng kanyang stint sa liga. Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si Lamelo Ball.
Five reserves in the... Oh, my goodness!
Sa apat na taon ni Ball sa N B A, marami nang nangyari sa kanyang batang karera. At ang unang dalawang taon ang masasabi nating naging successful para sa kanya, averaging twenty point seven assists na may six and a half rebounds pang kasama. Dahil sa kanyang umpisa, wala namang pwedeng tumanggi sa kanyang one-of-a-kind na skill set bilang isang basketballista. At umpisahan natin sa pinaka-importanteng skill ng isang gwardya, ang talento sa pagpasa. Dahil kahit na medyo wild at chaotic ang playstyle ni Lamelo, masasabi nating magaling siyang bumasa ng defensive schemes at patterns na sa kanila ay binabato. At ang kanyang tangkad at haba ay malaki rin ang binibigay na epekto sa kanyang court vision para mahanap ang kanyang mga kasama ng mas epektibo. May it be coming off the screen or bigla ang cut to the basket, walang problema yan kay Lamelo. Kaya nga marami ang nagsasabing isa siya sa mga pinakamatinik na pick and roll maestro. Dahil mag-hedge man ang tao ng screener o mag-drop coverage, mahanapan niya ng paraan para parusahan ang depensa. At ang isa pang underrated na aspeto ng kanyang pagpasa ay ang mga one hundred bullet passes na gaya ng inyong nakikita. Dahil bukod sa masarap ito sa mata, ang mga pasang ganito ni Lamelo ang mas nagpapahirap sa depensang basahin ang susunod na galaw niya. Hindi na niya kasi kailangang pulutin ng dribble niya para ibato ang bola sa kanyang mga kasama. At importanteng detalye yan sa tinatakbo nilang opensa na nakasentro sa kanya at napapalibutan ng cutters at dead eye sa three-point area. At sa scoring naman niya, malaki na rin ang kanyang improvement sa kanyang finishing sa loob ng pintura. At dito talaga nag-excel si Lamelo bilang isang elite na gwardiya. Meron siyang bilis at liksi para makapunta sa shaded area at desente ang kanyang finishing sa loob mapa may contact o wala. At ang kanyang biglaang change of pace ang kanyang pinakamalaking bentahe sa opensa. Dahil nga threat din ang kanyang mga pasa, madalas nalilito ang depensa kung ano ang susunod na gagawin niya. At kahit pa nga mapredict nila ang susunod na galaw niya, ibang klase rin ang acrobatics ng gwardyang ito tulad ng inyong nakikita. At sa larangan naman ng three-point area, malaki rin ang potential niya. Imagine in his best season, close to forty percent ang kanyang naging porsyento. And that was while attempting close to five three-point attempts sa bawat laro. And Steph Curry range ba kamo? Kaya rin yan ni Lamelo.
Five steps away sa three-point line, kahit sa ganyang layo ay siya ay asintado. Kaya kahit hindi man ganun kaganda ang shooting form niya kumpara sa iba, ang mahalaga epektibo ito para sa kanyang opensa. Parang Sombor shuffle ni Nikola, ganon ang perimeter game ni Lamelo para sa iba. Pero kung merong positibo sa kanyang talento sa pag-create ng opensa, meron din itong kalakip na negatibong minsan nagiging dahilan sa pagkatalo ng kanilang prangkisa. Dahil yes, magaling siyang gumawa ng tira, off the dribble, step back at kung ano-ano pa. Pero madalas makikita nating masyado ng pilit ang kanyang attempt sa three-point area. Merong napakalayo at contested pa, pero ipupukol pa rin niya. At ang mas masama pa, wala pa sa kalahati ang shot clock nila. At isa ito sa mga areas of improvement na dapat pagtuunan ng pansin ng kanyang kampo. Dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit sa apat na taon niya sa Hornets bilang numero uno, hindi pa sila kailanman nakatungtong sa postseason. Kailangan mag-mature ng laro ni Lamelo, better shot selection at better decision making sa opensa. At bukod rito, kailangan din niyang patunayan ang durability niya bilang isang atleta. Dahil sa huling dalawang taon niya sa liga, one hundred six games lang naman ang larong namiss niya para sa kanyang prangkisa. Wala rin kasing saysay ang thirty point and even forty point double-double games niya kung mahigit kalahati ng season ay may injury siyang iniinda. Kaya kung gusto niyang maging isang lehitimong N B A superstar, kailangan niyang patunayan na kaya niyang makipagsabayan sa bilis at pisikalan sa liga. Sa depensa rin, kailangan pa niyang patunayan na meron siyang ibubuga dahil meron na siyang qualities para maging isang desenteng perimeter defender. He is athletic, mabilis at maliksi. Kailangan na lang niyang matutunan na huwag magpaiwan sa mga katapat niyang gwardya at iwasang sumundot kapag alanganin na ang pwesto niya. Yan ang mga kailangan nating bantayan sa magiging season ni Lamelo. Kaya nga ba niyang mas mag-mature sa opensa, better shot selection at better decision making sa scoring at pagpasa? At kaya nga ba niyang tumagal ang isang buong season ng walang injury na iniinda? At panghuli, kaya ba niyang ma-improve ang defensive mechanics niya? Kung oo ang sagot sa mga tanong na yan, maghanda na tayo sa pag-arangkada ng kanyang karera.